So ayan guys, magandang tanghali sa ating lahat. Ayan, muli po tayo nandito sa ating mga inalagaang baboy. Nandito tayo sa duyan. Bali yung mga baboy nandun sa baba. Ayan, no? Wala tayo doon sa kubo kasi medyo malayo doon yung kubo. Mas maganda dito ay nandito lang tayo sa itaas ng ating mga inalagaang baboy. Naggawa tayo guys ng duyan. Ayan, o. Yung ginawa nating duyan ay DIY duyan. Yung pamo na pwedeng pangbaklad ay tinahi natin. Tinahi natin guys ng nylon, saka linagyan natin ng kahoy. Ayan. So bantay tayo ngayon dito guys sa ating mga biik. Dito tayo sa upper farm. Ayan yung mga pinatuyo na dahon ng malunggay. Ito po ay pa-snack guys. So nakita niyo na po ito sa in-upload kong video. Ito po ay pa-snack sa ating mga baboy. Ayan. So ayan yung ating mga baboy, mga biik. Nasa ilalim lang sila guys. Kagabi nandito din ako kagabi guys, dito sa duyan na ito. Kasi maganda din dito guys, tambayan kaysa doon sa sa bandang kubo doon sa higaan na ginawa naming kubo. Tsaka walang signal doon. Hindi tayo nakakapag-data doon, walang signal. Mabuti dito guys ay may data dito, may signal. Nakakapag FB tayo, nakakapag YouTube tayo guys. Kagabi nandito lang tayo. Dito tayo sa duyan. Bantay sa ating mga biik. Ayan. Tanghaling tanghali guys. I think mga alauna ngayon. Alauna yung oras natin.
Napakaganda dito ay tahimik. Ayan. Tahimik guys. Medyo madidinig din yung mga sasakyan na dumadaan. Pero dito talaga ay napakatahimik at saka medyo malamig, mahangin dahil may mga puno tayong saging. Nakakasilong tayo. Yan. Ganda dito matulog pag tanghali kasi mahangin dito guys. Saka tahimik. Yung ingay lang yung mga biik, yung mga baboy, saka huni ng ibon. Yan guys, kamusta kamusta po kayo? Thank you, thank you po sa inyong panonood. Sana po ay wag po kayo magsasawa guys sa panonood ng aking ginagawang video. Sana po ay patuloy nyo pong panonoodin yung aking video guys. At huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at paki-subscribe na din po. Pakipindot na din po yung ating notification bell para updated po tayo sa gagawin nating mga video. Ayan. So thank you, thank you po sa inyong lahat guys. Shout out kay Kuya Ramon. Ayan. So nalagyan na po dito kuya ng mga biik dito sa ginawang babuyan, walang amoy. Ayan. Nasa ilalim lang yung mga biik. Ito naman guys yung ating mga biik doon sa lower farm. Ayan na po sila guys. Bali 29.